Agosto 2 at alas 9:50 po ng umaga. Tayo po ay binisita ni Kuya Fernando Sagun, taga Barangay Santo Cristo po ito. At mananawagan po doon po sa nawalang wallet. Magandang umaga, Kuya Fernando.
Ay, magandang umaga po.
Ayan. Pakikwento nga po, paano po nawala ang inyong wallet?
Sa pagkakataon pong yon, galing po ako sa birthday ng aking kaibigan dito sa Barangay Saranay. Sa harap po ng dentist office ni Doc Lito.
Opo. Kahapon po yon.
Kahapon po.
Opo.
Ngayon po, noong pauwi na po ako kagabi, mga between 7 to 8 p.m. Nung pong pauwi na ako, namalayan ko po na wala na po yung wallet kong itim na naglalaman po ng pera at saka yung pong importanteng mga dokumento ko po, katulad po ng ID, military ID, yung retired ID ko.
Opo.
Pagkatapos po yung pong senior citizens ID, pagkatapos nandun po rin po yung mga resibo ng St. Peter.
Sa St. Peter's Funeral.
Opo.
Opo. Magkano po laman ng, magkano yung pera?
Meron pong laman po yung wallet ko po na nagkakahalaga po ng mahigit pong 16,000 pesos.
Nako, ang dami.
Opo.
Mm-hmm.
Kaya po ako'y nananawagan kung sino man po yung nakapulot noon, eh baka pwede pong ibalik na rin, ibalik po sana dito po sa Radyo Natin Guimba.
Opo.
At maski pa paano po, iiwan ko po ang aking number po dito. Kung sino po yung makapulot, eh, malaki pong pasasalamat ko po sa kanya. Pang-tuition po sana ng <laughs> anak ko po yun.
Pang-tuition, no?
Opo.
Meron pa po kayo pinag-aaral na anak?
Opo, isa po yung anak ko pong bunso na nag-aaral po dito po sa WCC.
Opo.
Pang-tuition po sana niya yung iba po ron.
Nasa bahay na po kayo noong nalaman po ninyong nawawala yung wallet nyo.
Opo. Nakasingle mo. Opo. Along P. Ramos Street lang po, yan po ang alam ko.
Dito, oo.
Opo, ito pong P. Ramos Street po, ito pong, opo.
Dito sa ating lugar. Opo.
Kasi po, hindi naman, wala na po akong dinaanan. Diretso na po ako sa bahay.
Mm. Ano po ba kayo? Naka-short lang noon?
Opo, nakashort po ako.
Doon lamang nakapasok sa bulsa ng short niyo yung ano, wallet.
Opo. Hindi ko po namalayan yung pagkahulog niya, kung saan pong banda dito sa, basta along P. Ramos Street lang po. Papunta po ako ng Santo Cristo doon po sa Likod po ng eskwelahan, papasok po yun doon, between eskwelahan at saka barangay hall, yung kanto po yun.
O sige po.
Doon po nung pauwi ako, parang na-notice ko na, uy, wala na yung wallet ko. Binalikan ko po pero wala na.
Wala na.
Opo.
Sige po, matawagan po uli kayo at baka sakali na meron pong mabuting kalooban itong nakapulot ng inyo pong wallet.
Opo, Opo, kung sino man po yung nakapulot nun, pakisoli lang po sana dito po sa radyo natin. At kailangan ko po <laughs> rin yung ano, yung money. At saka, <laughs> opo, at saka yung ID ko po, yung pong pinakamahalaga po ron, yung mga ID ko po.
Yung pera, opo, tsaka yung mga ID.
Yun lang po, marami pong salamat. Kung sino man po yon, di pa po ako mangangako kung meron po rin siyang pabuya kung sakali po.